You don't need no education. Teacher, leave them kids alone.
Welcome to Teachers Pod. Alright. Testing 1, 2, 3. Tinitingnan ko tong ginagamit natin sa podcast, parang nadenggo yata tayo. Anyway, kumusta na naman? Kumusta na naman yung mga kasama nating guro dyan? Okay. I hope. And sigurado ako lahat tayo nag-i-enjoy ngayon. Yan. Kasi nga, anong nangyari? Meron tayong 30 days na walang disturbo. Ano? <laughs> Ayan. So, yun. Mag-enjoy tayo. Ito, kasama nyo. Mag-enjoy sa pagpa-podcast. And, ayun. Okay. Tago lang ito. Walang nakikinig dito. Kaya pwede natin sabihin lahat ng gusto natin na sabihin. Okay. So, maraming nangyari ngayong week na to. Aside from graduation, ayan. Yung mga nakikita natin dito. Pa isa, isa, isa. <clears throat> Una, yung nakita ko kanina ba yun? Ayun, pinakabago. It's like suspension ng RPMS. Iyan. So, tingnan natin yung mangyayari dyan. Okay. So, para ano daw, ma-streamline. At tama naman, ano, ma-streamline yung yan, <laughs> mahirap kasing mag-comment ng mga bagay na hindi natin alam, kaya lang, yes, streamline yung process at mas mapadali pa. May mga redundant na hinihingi for the performance evaluation. Yan. So, yan ang pinaka-latest. Sabagay sa mga private school, hindi ko lang alam, pero meron sigurong mga performance monitoring yung kanya-kanyang eskwelahan natin, ano. Pero sa DepEd, yan talaga. Okay. Anyway, at the same time, yan. Yung maraming napag-uusapan tungkol sa education, marami, ano. Okay. Parang nagre-reverb tayo. Alright. Okay. So, Yung isang nakita ko, isang post ng tungkol sa bakit parang maraming nagkakaroon ng award ngayon at parang hindi tulad nung panahon namin na 'pag na hindi ko maalala yung post, eh, pero parang gano'n yung gist na kapag noon daw, nung panahon nila kapag nagkaroon daw ng award is talagang alam mong pinaghirapan nila 'yon. Tama? Oh, ikaw ba naman ang ginawa mong lahat <chuckles> para malusutan yung <chuckles> lahat ng mga teachers noon and then mind you, lahat tayo nanggaling sa mga teachers natin noon. <laughs> At kumpara sa mga teachers natin ngayon or sa mga teachers ngayon ay talagang mas <chuckles> sasabihin nating parang dumaan ka sa butas ng karayom noong kabataan natin, ano? Pero ayan, yun nga, maraming talagang ginawa and then talagang alam mo na pinaghirapan nila yung mga awards nila noon. Pero ngayon daw, as per observation, base sa kanyang obserbasyon, hindi ako yun, siya yung nag-observe, ay parang nawawalan daw ng saysay yung mga awards kasi parang napakadaling ibigay ngayon. Bilang teacher, parang observation natin. Parang so titingnan natin. May tama siya in a sense, may in a way na parang gano'n din ang observation natin, ano? Mm. Parang napakadali na lang na binibigay or kung minsan ang nangyayari is bigyan ko na lang ito ng award, parang observation lang natin ito ha, parang bigyan na lang natin ito ng award, kawawa naman siya lang yung walang award. Nangyayari yan, aminin man natin o hindi, nangyayari yan. Pero hindi ko ginawa yun. <laughs> Ayan, ano pa? Okey, hmm. Ah, minsan. Okey, kailangan may mga teachers na, "Bigyan natin lang award lahat." May mga ugali na gano'n, alright? So, yun parang, <chuckles> kailangan mabigyan lahat para masaya lahat.
Alright. <laughs> Yun ang isa. Okay. Ano pa? Yun, ang ni-require ng school head, bigyan natin lahat. Parang gano'n. Maganda ba yun? Well, in a way. Pero siguro maganda. Okay. Yeah, pinasaya natin lahat ng mga bata. Everybody happy. Everybody's a winner. Tama? <laughs> Ganon siguro, ano? Pero kung titingnan natin, lagi nating sinasabi na ang pag-aaral o yung paaralan ay parang training ground ng mga bata para kapag nandun na sila sa tunay na buhay, ay alam na nila yung mga ins and outs. Alam na nila kung paano nila sila makikipag-deal sa frustrations, paano nila yan, sasalubungin yung anumang, I mean, paano sila magre-react sa mga bagay-bagay na mangyayari sa kanila in the future. Ngayon, kapag sinanay natin sa kabilang banda, ano, tinitingnan natin, pag sinanay natin yung bata na nabibigyan ng award for not giving enough or not working hard, parang ini-spoil natin siya, nilalagay natin sa mentality niya na it's okay to do a mediocre job. Parang ganon ang nangyayari. Wherein sa tunay na buhay, okay, ang tunay na buhay ay ang tinatawag nating meritocracy or meritocracy, kung saan makukuha mo kung ano yung pinagpaguran mo. Sometimes, di ba? O may magsasabi na naman, hindi naman ganyan sa Pilipinas. Makukuha mo yung makukuha mo kung may connection ka, parang gano'n. Pero not all the times. <laughs> Di ba? Sa tunay na buhay, di ba? It's a same meritocracy. Makukuha natin kung ano yung katumbas ng pinagpaguran natin. Yun dapat ang parang ini-instill natin sa mga bata eh. And if you failed, it's okay. Hindi yan ang katapusan ng buhay. Tama? Pero parang yung mga ginagawa natin sa school is hindi lang natin sila tinuturuan ng ABC. Yung mga binibigay natin sa kanila is tinuturuan natin sila how to react, how to deal with frustration. So pag Sorry, naputol yung mic natin. Eh, anyway. So, yung sinasabi ko kanina is parang tinuturuan natin sila how to deal with frustration. So kapag sinabi natin, hindi maganda yung ginawa mo, hindi pasok sa standard. Okay? And then, matututo yung bata na gawin niya yung tamang dapat niyang gawin. Na gawin niya ng maayos yung trabaho niya. Yung basta binibigyan lang natin ng grade. I am against that. Yung nagbibigay ka lang ng grade ng, sige, bayaan mo na, at least nagtrabaho naman. Pero yun nga, marami daw mga studies na dapat hindi natin frustrate yung mga bata. Well, anyway. So, yun lang ang opinion ko. That's just me. That's my view. <laughs> Ano? Yun. Dapat meritokrasya sana. Bigay natin yung katumbas ng effort ng bata. Sa opinion ko parang we are making them weak kung lagi natin silang pinoprotektahan sa mga frustrations, sa mga failures. That's how you learn. Tama? Maalala ko noon, doon ako natutong ano eh, magmartilyo, yung mga ganun, yung makantsawan ka sa gawa mo. Aayusin mo talaga kasi ayaw mo makantsawan. Okay? And then titingnan mo, paano ba? Yung talagang mag-strive ka to improve yourself. Di ba? It's, yun nga, yun din yung parang, sa akin is parang, bakit ba lahat ng gagawin natin traumatic daw? Di ba? <laughs> Nakakainis kung minsan. Yun, natutrauma din tuloy ako. <laughs> Ayan. Magandang ways. We have to think of new ways, but then still we cannot protect them all the times sa mga frustrations na kakaharapin nila. And school is the training ground. So dapat sana, yan, matuto silang harapin ang kanilang mga frustrations, mga ganyan. Okay. Isa yun. So sa pagbibigay ng award, mas napadali ba ngayon? Well, okay. Siguro naman binigyan ng award yung mga bata dahil deserving sila. And I trust and I'm sure that ganun ang ginawa ng mga teachers. Okay.
And then, merong isa, yan ang pinaka-latest na talagang pinag-uusapan ngayon, yung isang bata na nag-post sa TikTok. Sa kasamaang palad, hindi ko mahanap kung nasaan yon. Ngayon, yung pinost niya sa Facebook is yung pumasa daw siya nang hindi siya pumapasok. <laughs> Like, ah. <laughs> Pumasa siya nang hindi siya pumapasok. Ngayon, ang ibig sabihin nun, kung pumasok siya, baka siya na ang top 1. <laughs> Ayan, wala siyang ginawa, wala siya, pero pumasa ako. Gano'n. Ngayon, isa yung sa mga masaka, yeah, in a way, nakakalungkot na nakikita natin na siguro nakikita ng teacher yung kakayahan niya, nakikita niya at nasasayangan siya. Kaya ipinasa niya na lang, di ba? Isa rin na dahilan siguro is, hindi ko rin alam, pero sabi nila, maraming reports ang kailangan mo i-submit kung meron kang binagsak at ibubunton sa'yo ang sisi, ibubunton sa teacher yung sisi. At hindi ko alam kung talagang nangyayari yon. Siguro nangyayari. <clears throat> Kaya para hindi ka na lang mahirapan, pasa mo na lang. Bahala na yung susunod na teacher. Parang ganon. Okay. Pero mas gusto kong isipin na ipinasa siya dahil matalino siya. Yun nga lang ay talagang tamad siya mag-aral, na kayang-kaya niya siguro pumunta sa mas mataas na grado kahit na yung sabi nga niya, hindi siya pumapasok, hindi siya nagsasubmit ng requirements. Pero sa kabilang banda naman, ay anong silbi ng mga requirements? Parang unfair din sa mga gumagawa, sa mga nagsisikap, di ba? Okay. So, parang napapababa ang kalidad ng edukasyon kung gano'n, di ba? Balikan natin yung tungkol sa award. Yung sabi nung nag-post is, oh, maraming nagkaka-award. <laughs> Tapos, mababang standing natin sa PISA. Yun ang isang untold truth na masakit din para sa amin ng mga nagtatrabaho sa larangan ng edukasyon na makikita yung gano'n. Okay. Yun ang dahilan kung bakit yun nga, You have to give what is due, and then we have to teach the children work ethic talaga. Okay. Parang na-observe ko kasi parang yung mga iba is eh, wala yung makikita ko, nakita ko yung difference ng mga students ng other nationalities. Let's say for example, Koreano, mga Filipino. Yung mga Koreano may study ethics talaga yun. May pattern silang sinusunod. Dapat nag-i-study lahat yan. Kaya kahit nung tumanda sila, dala-dala nila yan. Napaka-importante sa kanila yung preparation. So yun. Yun din ang siguro ang isang napakahalagang i-instill natin sa tao, sa mga bata. <clears throat> Balik doon sa pumasa, pero walang ginawa. Ayun. Ayun nga. Hindi natin entirely masisisi kasi isipin natin yung klase ng public schools, napakarami sila. And then hindi mo maisa-isa, parang imposible. It's second to impossible na maisa-isa mo sila. Though nagka-conduct ng school, I mean, home visit ang ating mga teachers, chine-check nila kung ano bang dahilan kung bakit hindi pumapasok yung bata. Yan. Diyan naman napapasok yung papel ng magulang. Hindi, ang papel ng magulang is siguraduhin pumapasok yung bata, siguraduhin, yun nga yung sinabi ko kanina, dapat ma-develop yung work ethic. Bukas, dapat nagpre-prepare na yung bata ngayong oras para sa mga gagawin niya bukas. Ganon. There should be preparation, study, review. Tama? At sino ang mag-i-instill, sinong anong tawag doon? Sinong gagabay sa bata sa mga oras na yun? Yung mga magulang. Pagpunta sa school, dapat binabantayan din ng mga magulang yan. Kung sasabihin ng mga magulang na wala silang oras, eh, ba't pa nagkaanak kayo? <laughs> Ay, masakit sabihin, ano? Kaya lang, yun lang naman. Okay. Maglaan tayo ng oras para sa mga anak natin dahil sila at tayo rin ang kawawa kung hindi natin yan gagawin. Yan. Napakahalagang dapat tingnan natin. So aside from that, yung komunidad natin, pag may nakita tayong bata na hindi nag-aaral, responsibilidad mo rin bilang mamamayan na sabihin, ba't di ka pumapasok? Okay. Ayun, dalhin natin or Ilagay natin sa aksyon yung saying na it takes a village to raise a child. Okay? Lahat tayo, may responsibilidad tayo para matuto ang isang bata. Okay. So, yun sana ang dapat natin gawin. Of course, hindi natin sasabihin mas malaki ang responsibilidad ng eskwelahan, mas malaki ang responsibilidad ng magulang. Hindi. Lahat tayo may papel na ginagampanan. At lahat ng papel na ginagampanan natin ay napakahalaga. Yan. So, unang-unang dapat yung disiplina talaga eh. Yung disiplina ng bata. Okay. Kung may disiplina ang bata, ayun, kahit tinatamad mag-aral yan, meron siyang self-discipline, papasok yan. Tama? So yun yung parang napakahalaga na instill natin sa mga anak natin, yung self-discipline. Okay. Ayan. Of course, hindi mo dapat, not in a militaristic way, yan. Kasi nga, gagamitin natin yung linya ng mga bata ngayon, traumatic din. Sa pamamagitan ng gabay ng magulang. Magagawa nila yung, makukuha nila yung disiplina sa pamamagitan ng pagiging isang ehemplo or isang halimbawa. Okay. Gusto mong mag-study yung anak mo, edi kumuha ng libro, magbasa ka, samahan mo siya habang may ginagawa siya, habang nagbabasa siya, or makipag-usap ka. Okay. Halimbawa, hindi mo alam kung ano yung pinag-aaralan niya. Sige nga, ano, paano daw kasi yan? Ano ba yung tinuro ni teacher mo dyan? Ah, ganun pala yun. Yan. Ano masama na matuto tayo sa mga anak natin, sa mga lesson nila. Tama? Okay. In a way, parang sinusubaybayan natin sila at parang pinapakita natin na sinusuportahan natin sila sa kanilang mga ginagawa. Lagi kong sinasabi sa mga estudyante ko na maglaan kayo ng, kung wala kayong assignment sa isang subject or sa mga subject, ihiwalay niyo yun. Yung mga wala kayong assignment, may mga notes kayo, basahin niyo. Okay, pagkatapos nun, okay, mag-focus naman kayo sa mga assignments niyo. Ganun. And then, <clears throat> yung papel nating mga magulang is samahan natin sila. Tama? Okay. And then of course, eh, busy tayo eh, mga ganong rason is <clears throat> kung gusto, yun na lang lalagay natin. Kung gusto, may paraan. Okay. Kung ayaw, talagang marami tayong dahilan. <laughs> At ganoon din sa mga teacher. Kung gusto nating matuto ang ating mga anak, ang mga mag-aral, maraming paraan. At ako naman, sigurado naman ako, lahat ng mga teacher ginawa lahat ng paraan para matuto ang at kanilang mga mag-aaral. Napakalungkot na tinitingnan yung mga yan, parang sampal sa mukha, no? <laughs> Ayan, pagmamayabang pa niya na wala siyang ginawa, pero pumasa. <laughs> At ayan, parang sampal sa mukha at saka at the same time, wake up call sa ating mga nagtuturo sa educational system na dapat tingnan natin ba, dapat baguhin natin. Ako yung proponent ng ano eh, <laughs> ng kung hindi ka nakakabasa from grade 1, I mean grade 1, 2, 3, no read, no pass. Sana. I mean, may mga lumabas na na documentary tungkol sa mga estudyante na high school na hindi pa nakakabasa. Wherein dapat high school na yung comprehension na lang. Comprehension na lang ang hinahasa doon, hindi yung phonetics pa yung level ng bata. My goodness. Saan tayo pupulutin kung palaging ganyan? Okay. So I'm really a proponent of that. Okay. If you cannot read, you stay 1 year again. Yung education for, I mean, no one left behind na mga nagsasabi parang it's good on paper, but in application, in reality, and in real life, it's really not applicable. Okay? Merong mga taong nahuhuli sa development. Leave them there. Okay? They will catch up soon. Ganun sana para, you know, it's napakahalaga na yung reading, it's very important, reading. And of course, that goes to math skills, counting, arithmetic, and writing. Napakahalaga yun. And mafo-force tayo na mafo-force yung bata, mafo-force yung parent to contribute para matutong magbasa yung bata. Ganon. So, yeah, I'm a proponent of that. Hindi ko lang alam sa modern world ngayon, parang ayaw. I mean, there are many ways daw. So, we cannot do otherwise. Pag-usapan na lang natin ang pag-usapan hanggang sa, yan, mapagod sila. At least na ilalabas natin ang opinion natin. Tama? <laughs> And ayun nga.
Kasi kapag lumalabas din yung ganito na sitwasyon, ayun, kanya-kanya tayong, I mean, especially sa mga higher ups, mga sa national, ay kanya-kanyang hanap ng rason kung anong nangyari, bakit may ganong lumabas. Or ayun nga, kanya-kanyang batuhan ng sisi at sigurado sisisihin na naman yung nasa pinakamababa, of course, yung teacher. Ganon yan. Ganon ang laging kinakalabasan. So, mas maganda na yung isang standard. Tapos, ipatupad natin ng maayos. Tingnan natin, tataas at tataas ang kalidad ng edukasyon natin dito sa ating bansa. Yun lang siguro for this episode and ayun, maraming salamat sa mga nakinig. Just like and share kung nadamat. <laughs> Sabi nila. So, no, anyway, just thank you for listening to this in Spotify. You can also find us in YouTube and Facebook. Bye-bye.